Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Minnesota Timberwolves matapos nga po nilang maibaon sa two zero ang Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang dapat nga na pong suspindihin ng N B A si Jamal Murray dahil sa ginawa nga po nito sa Game two kontra sa Minnesota Timberwolves. Naibaon na nga po mga katrops ng Minnesota Timberwolves sa two zero ang Denver Nuggets matapos nga po nila itong talunin at tambakan sa kanilang Game two ngayong araw sa score na one oh six to eighty. Kahit man nga po hindi dito naglaro ang kanilang starting center na si Rudy Gobert, ay nag-step up pa rin naman nga po dito ang kanilang mga natitirang players, kagaya na lamang ni Karl Anthony Towns na nagtala nga po ng twenty-seven points at twelve rebounds at si Anthony Edwards na kumuha rin naman ng twenty-seven points at seven assists. At kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo, ay sinabi nga po ni Karl Anthony Towns na bago pa man nga po magsimula ang kanilang Game two, ay alam nga po nila na sobra silang mahihirapan sa pagkawala ni Rudy Gobert, kaya ginawa rin naman nga po nila ang lahat ng kanilang makakaya upang manalo sa kanilang laban. Sinabi rin naman nga po ni Anthony Edwards sa kanyang post-game interview sa media na hindi pa rin nga po talaga mawawala hanggang ngayon ang tiwala nila sa isa't isa, kaya kahit man nga po merong mawala sa kanilang lineup ay meron at meron pa rin nga po dito na mag-i-step up. Yes, ganyan nga po kaganda ang chemistry ngayon ng mga players ng Minnesota Timberwolves. Sinabi rin naman nga po nito na hindi pa rin nga po sila magre-relax ngayon sa kabila ng pag-angat nila sa two zero, gayong magpo-focus na nga po sila sa kanilang Game three sa loob ng kanilang home court na Target Center. Samantala, pupunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang dapat nga na pong suspindihin ng N B A si Jamal Murray dahil sa ginawa nito sa Game two kontra sa Minnesota Timberwolves. Katulad nga po ng nagdaan nilang laro, ay sobra na naman nga po nag-struggle ngayon si Jamal Murray sa kanyang opensa sa kanilang Game two sa pagtatala lamang nga po niya dito ng eight points, thirteen rebounds at two assists sa kanyang three out of eighteen shooting. At dahil nga po iyan sa napakahigpit na depensa ng Minnesota Timberwolves kung saan parati nga po siyang dinodouble team sa tuwing hawak niya ang bola. Kung hindi rin naman nga po siya dinodouble team ay malalaki at maliliksing player naman nga po ang bumabantay sa kanya dito. Kaya sobra nga po siyang nahihirapan na makagawa ng three-pointer at makasalaksak sa ilalim ng basket. Kaya sobra nga po siyang nadismaya sa kabuuan ng kanilang laro. At dahil nga po dyan ay hindi na rin naman nga po niya napigilan pa ang kanyang sarili na madala sa kanyang emosyon. Sa katunayan, bukod nga po sa pagtapon niya ng heat pad sa loob ng court habang may nangyayaring agawan at play dito ang mga players ng Wolves at Nuggets, ay nagmoney sign at sinigawan rin naman nga po nito ang mga referee sa kalagitnaan ng kanilang laban. Kaya request nga po ng mga fans na kailangan nga na po itong suspindihin ng N B A at pagmultahin ng malaking pera Gayong napaka-immature at unprofessional nga po nito since maaaring ang merong ma-injured na player dahil sa kanyang ginawa sa kanilang Game two. And speaking of Jamal Murray mga katrops, sa sobrang kahihiyan nga po na natanggap nito sa kanilang laban ay hindi na nga po nito hinarap ang media. Yes, hindi na naman nga po siya nagpa-interview sa pangalawang sunod na pagkakataon dahil sa sobrang nga po niyang pagkadismaya sa kanilang naging Game two.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.